Sa sagradong sandaling ito, minamahal na pamilya ng pananampalataya, mga kapatid kay Kristo, tayo ay nagtitipon bilang isang espiritual na komunidad na may iisang puso at iisang layunin. Narito tayo sa paanan ng ating mahal na ina, si Maria, tagakalag ng mga buhol, na kilala rin sa ating bayan bilang ang ina ng laging saklolo. Ang kanyang mga kamay na puno ng awa ay may kapangyarihang kalagin ang pinakakomplikadong problema, ang pinakamahigpit na buhol na gumagapos sa ating mga buhay. Sama-sama nating hihilingin ang kanyang makapangyarihang pamamagitan upang buksan ang mga saradong pinto, sirain ang mga tanikala ng pagdurusa, at ituwid ang mga liku-likong landas na ating tinatahak. Sa panalanging ito, hindi tayo mga estranghero sa isa't isa, kundi mga anak na sabay-sabay na tumatawag sa isang ina. Nagtitiwala na ang bawat hinaing na nagmumula sa pusong naghihirap ay kanyang diringgin at ipararating sa kanyang anak na si Jesus. Kinikilala namin, o aming ina, ang bigat ng pasanin na aming dinadala sa aming mga balikat. Nakikita mo ang buhol ng pagkakautang na hindi na namin alam kung paano babayaran. Ang buhol ng kawalan ng trabaho na nagdudulot ng takot at pangamba para sa aming pamilya. At ang buhol ng mga karamdaman sa katawan at isipan na tila walang lunas. Nararamdaman mo ang sakit ng mga sirang relasyon, ang hidwaan sa loob ng tahanan na sumisira sa kapayapaan, at ang bigat ng kalungkutan at kawalang pag-asa na bumibilanggo sa aming kaluluwa. Kung ikaw ay pagod na sa pakikipaglaban, kung pakiramdam mo ay nag-iisa ka, at kung kailangan mo ng isang agarang himala, ang panalanging ito ay para sa iyo. Bago tayo magsimula, bilang tanda ng ating sama-samang pananampalataya, iwan sa comment section ang mga salitang ito. Mahal na ina, tagakalag ng mga buhol, kalagin mo ang aking buhay sa lahat ng hadlang. Amen. Mag-subscribe din upang palakasin ang ating buhay na tanikala ng pananampalataya. Ngayon, ihanda natin ang ating mga puso at isipan para sa sagradong paglalakbay na ito. Hindi ka nag-iisa. Isipin mo ang libo-libong kaluluwa na kasama natin ngayon, mula sa iba't ibang dako ng mundo. Bumubuo ng isang malakas na ilog ng pananampalataya na dumadaloy patungo sa paanan ng ating mahal na ina. Kinikilala namin ang pagod sa iyong kaluluwa, ang pakiramdam na tila ang mga problema ay sabay-sabay na dumarating, na parang isang malaking gusot na hindi mo na alam kung saan magsisimulang kalasin. Ngunit sa pananampalataya, buong pagpapakumbaba nating iniaalay ang bawat gusot na iyan sa kanyang mga mapagpalang kamay. Sa bawat Ama Namin at Aba Ginoong Maria na ating bibigkasin, ipaubaya natin sa kanyang pagmamahal ang dahan-dahang pagkalag sa mga pinakamahigpit na buhol. Simulan natin ang ating makapangyarihang pagsusumamo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Sama-sama nating pagnilayan ngayon ang unang dakilang misteryo, ang pagkalag sa pinakaunang buhol, ang ugat ng lahat ng ating mga pagdurusa, ang buhol ng kasalanan na naghihiwalay sa atin sa biyaya ng Diyos. Ito ang buhol ng pagmamataas, ng pag-aakalang kaya nating harapin ang lahat ng mag-isa, at ng paglimot na mayroon tayong Ama sa langit na laging nagmamalasakit. Ang buhol na ito ang nagbubunga ng takot, ng kawalan ng tiwala sa kanyang banal na biyaya, at nagiging sanhi kung bakit ang ating mga landas ay nagiging masalimuot at puno ng balakid. Kapag ang ating koneksyon sa Diyos ay napuputol dahil sa kasalanan, ang lahat ng iba pang aspeto ng ating buhay, pinansyal, relasyon, kalusugan, ay nagsisimulang magkabuhol-buhol din. Ngayon, buong pagpapakumbaba nating kinikilala ang ating mga pagkukulang at inilalapit sa ating ina ang gusot na ito, nagtitiwala na sa kanyang tulong, maibabalik ang ating malinis na ugnayan sa Diyos, ang simula ng lahat ng paglaya. Sa diwa ng lubos na pagsisisi at pag-asa, itaas natin ang ating mga puso sa langit. Ialay natin ang unang misteryong ito sa pamamagitan ng pagdarasal ng isang Ama Namin, 10 Aba Ginoong Maria, at isang Luwalhati sa Ama. Hayaan natin na ang bawat salita ng mga banal na panalanging ito ay maging tulad ng marahang paghila ng ating mahal na ina sa dulo ng sinulid ng ating buhay. Dahan-dahang kinakalag ang buhol ng ating mga kasalanan at pag-aalinlangan. Isipin natin na sa bawat Aba Ginoong Maria, isang hibla ng pagmamataas ang lumuluwag. Sa bawat panalangin, ang tigas ng ating puso ay lumalambot. Ipinapanalangin natin ito, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa bawat kaluluwang kasama natin sa panalanging ito na nakikipaglaban din sa kanilang sariling mga espiritual na tanikala. Sama-sama, bilang isang pamilya, hayaan nating ang ating mga tinig ay maging isang awit ng pagsusumamo at pagtitiwala na aabot sa trono ng Diyos. O mahal na Ina, Maria, tagakalag ng mga buhol, sa iyong mga kamay na puno ng awa, inilalagak namin ang buhol ng aming mga problema sa pananalapi. Ikaw na nakakaalam sa bigat ng aming mga pasanin, tingnan mo ang buhol ng pagkakautang na gumagapos sa amin sa gabi at araw, ang tanikala ng kawalan ng trabaho na nagdudulot ng pangamba sa aming mga pamilya, at ang mga pader na humaharang sa mga oportunidad. Kalagin mo, aming ina, ang buhol ng kakapusan na pumipigil sa amin na maranasan ang kasaganaan ng banal na biyaya. Putulin mo ang mga gapos ng maling desisyon sa pera at ang kawalan ng tiwala na nagiging sanhi upang kami ay mag-alala sa halip na manalig. Buksan mo, sa iyong makapangyarihang pamamagitan, ang mga pinto ng biyaya, trabaho, at tulong pinansyal. Ituro mo sa amin ang landas ng tamang pamamahala at pananampalataya na sa Diyos, walang imposible.
Kinikilala namin, o aming tagapagtanggol, ang sakit, hiya, at pagod na dulot ng mga problemang ito. Nakikita mo ang aming mga luhang tahimik, ang aming mga gabing walang tulog dahil sa pag-aalala, at ang pakiramdam na tila wala ng pag-asa. Ngunit sa iyo kami lumalapit, sapagkat ikaw ang ina ng pag-asa. Hawakan mo ang magulong sinulid ng aming buhay pinansyal at sa iyong tiyaga at pagmamahal, ayusin mo ito. Palayain mo kami sa buhol ng takot na baka hindi namin matugunan ang pangangailangan ng aming mga mahal sa buhay. Ibalik mo sa amin ang kapayapaan ng isip at ang katiyakan na ang Diyos ay hindi nagpapabaya. Sa pagkalag mo sa buhol na ito, ipinapangako namin na gagamitin ang bawat biyayang matatanggap para sa kanyang kaluwalhatian at para sa pagtulong sa aming kapwa. Sa iyo kami nagtitiwala, ngayon at magpakailanman. Amen. Ngayon, buong pananampalataya nating pagnilayan ang ikalawang dakilang misteryo, ang pagkalag sa buhol ng pighati sa ating kalooban. Ito ang masakit na buhol ng kalungkutan na bumabalot sa puso, ang tanikala ng pagkabagabag at depresyon na nagkukulong sa ating kaluluwa sa dilim, at ang mga tali ng takot na pumipigil sa ating sumulong. Para sa marami sa atin na kasama sa panalanging ito, ito ang pinakamabigat na pasanin, isang laban na hindi nakikita ng iba, isang sakit na tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam. Kinikilala namin, mahal na ina, ang pagod sa pakikipaglaban sa sariling isipan, ang pakiramdam na nag-iisa sa gitna ng karamihan, at ang bigat ng mga sugat ng nakaraan na patuloy na nagpapahirap. Sa misteryong ito, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng aming panloob na kadiliman, nagtitiwala na ang iyong liwanag ay kayang pawiin ang bawat anino ng kawalang pag-asa. Sa diwa ng pag-asa at pagtitiwala, ihandog natin ang ikalawang misteryong ito. Sama-sama nating dasalin ang isang Ama Namin, 10 Aba Ginoong Maria, at isang luwalhati sa Ama para sa intensyong ito. Hayaan nating ang bawat butil ng rosaryo na ating hawak ay maging isang hakbang palayo sa bilangguan ng ating pighati. Isipin natin na sa bawat Aba Ginoong Maria, ang iyong mga kamay, mahal na ina, ay marahang tinatanggal ang mga tinik ng sakit sa aming puso. Hayaan nating ang bawat panalangin ay maging isang sinag ng liwanag na tumatago sa kadiliman ng aming isipan, na nagdadala ng init at pag-asa. Hindi kami nag-iisa sa labang ito. Kasama ka namin, ginagabayan ng aming mga kamay, pinapawi ang aming mga luha, at ipinapanalangin kami sa iyong anak. Ang aming sama-samang tinig ay umaabot sa langit, humihingi ng kagalingan, hindi lamang para sa sarili, kundi para sa bawat isa sa atin. O Maria, aming ina at tagapagtanggol, sa iyo namin inilalapit ang mga hindi nakikitang buhol na gumagapos sa aming kaluluwa. Buong pagsusumamo naming hinihiling, kalagin mo, O Ina, ang buhol ng takot na nagpaparalisa sa amin at pumipigil sa aming yakapin ang kalooban ng Diyos. Kalagin mo, O Ina, ang buhol ng malalim na kalungkutan na nagmumula sa mga pagkawala, kabiguan, at sirang pangako. Kalagin mo, O Ina, ang buhol ng pagkakasala at kahihiyan na bumubulong sa amin na kami ay hindi karapat-dapat sa pag-ibig at pagpapatawad. Kalagin mo ang mga tanikala ng pagkabagabag na nagnanakaw ng aming kapayapaan sa gabi at nagpupuno ng aming umaga sa pangamba. Putulin mo ang bawat tali ng sama ng loob at pait na nagpapatigas sa aming puso. Hawakan mo ang aming nasugatang kalooban at hilumin mo ito sa pamamagitan ng iyong walang hanggang pagmamahal at awa. Habang kinakalag mo ang mga buhol na ito, aming mapagmahal na ina, isinasamo namin na punuin mo ang mga puwang sa aming puso ng iyong mga biyaya. Sa lugar ng takot, itanim mo ang binhi ng hindi natitinag na pananampalataya. Sa lugar ng kalungkutan, ibuhos mo ang kagalakan na nagmumula lamang sa pag-alam na kami ay minamahal ng Diyos. Sa lugar ng pagkabagabag, ipagkaloob mo ang kapayapaan na hindi kayang unawain ng mundo. Sa lugar ng pagkakasala, balutin mo kami sa iyong balabal ng awa at ipaalam sa amin ang kapatawaran ni Kristo. Hayaan mong ang aming kaluluwa, na dating bilanggo sa pighati, ay makalipad ng malaya tulad ng isang ibon. Umaawit ng papuri sa Diyos para sa bagong simula. Ibalik mo sa amin ang ngiti na matagal nang nawala at ang pag-asa para sa isang mas maliwanag na bukas. Sa iyo kami lubos na nagtitiwala, aming reyna ng kapayapaan. Ngayon, buong pananabik at pananampalataya, ating pagnilayan ang ikatlong dakilang misteryo, ang pagkalag sa buhol ng mga imposibleng kaso at ang pagpapabilis ng mga himala. Ito ang mga sitwasyon na isinuko na ng tao, ang mga pader na tila hindi na kayang gibain, at ang mga karagatang tila hindi na kayang tawirin. Kabilang dito ang buhol ng sakit na sinabi ng mga doktor na wala ng lunas, ang kaso sa korte na tila wala ng pag-asang maipanalo, ang negosyong nasa bingit ng tuluyang pagkalugi, at ang pamilyang watak-watak na sa tingin natin ay hindi na kailanman mabubuo. Para sa iyo na nararamdaman na naubos na ang lahat ng paraan at tanging isang agarang himala na lamang ang makapagliligtas, ang misteryong ito ay para sa iyo.
Sa paanan ng ating ina, na reyna ng mga apostol at mga martir, inilalagak natin ang ating mga desperadong kahilingan, nagtitiwala na kaya niyang pabilisin ang pagdating ng biyaya ng Diyos. Sa diwa ng agarang pagsusumamo, ihandog natin ang ikatlong misteryong ito sa pamamagitan ng pagdarasal ng isang Ama Namin, 10 Aba Ginoong Maria at isang Luwalhati sa Ama. Isipin natin na ang bawat panalangin ay isang malakas na katok sa pinto ng langit, isang sigaw ng pananampalataya na hindi maaaring balewalain. Hayaan nating ang ating mga tinig ay maging isang bagyo ng panalangin na nagpapabilis sa pagkilos ng Diyos. O mahal na ina, tagakalag ng mga buhol, ikaw na ina ng mga himala, pakinggan mo ang aming daing. Para sa mga magulang na humihiling ng pagbabalik loob ng kanilang mga anak, pabilisin mo ang iyong tulong. Para sa mga may sakit na naghihintay ng kagalingan, ipakita mo ang iyong kapangyarihan ngayon din. Para sa mga nagigipit at nangangailangan ng pinansyal na kaligtasan, buksan mo ang mga bintana ng langit. Huwag mo kaming hayaang maghintay sa aming paghihirap. Ipakita mo sa amin na para sa Diyos, walang imposible. Ngayon, ating itaas ang ating mga puso sa ikaapat na dakilang misteryo, ang pagkalag sa lahat ng ating mga buhol sa pamamagitan ng makapangyarihang pagpapalaya ng banal na krus. Dito natin nauunawaan na ang bawat pagdurusa, bawat sakit, bawat kabiguan, ay nabigyan na ng kahulugan at tinubos na sa paanan ng krus ni Jesus. Ang buhol ng ating kasalanan ay kinalag ng mga pako sa kanyang mga kamay at paa. Ang tanikala ng ating mga takot ay sinira ng kanyang huling hininga na nagbigay sa atin ng Espiritu Santo. Ang bigat ng ating mga pasanin ay kanyang inako nang buhatin niya ang krus patungong Kalbaryo. Sa misteryong ito, hindi na lamang tayo humihingi ng tulong. Tayo ay nagbabalik tanaw sa pinakadakilang gawa ng pag-ibig na siyang pinagmumulan ng lahat ng paglaya. Sa tabi mo, o Ina ng Dolorosa, na buong tapang na tumayo sa ilalim ng krus, natututunan naming yakapin ang aming sariling mga krus ng may pag-asa. Buong pasasalamat at pagpapakumbaba, ihandog natin ang ikaapat na misteryong ito. Nagdarasal ng isang Ama Namin, 10 Aba Ginoong Maria, at isang Luwalhati sa Ama. Sa bawat panalangin, hayaan nating ang dugo at tubig na dumaloy mula sa tagiliran ni Kristo ay maghugas sa ating mga kasalanan at maghilom sa ating mga sugat. O Maria, Ina ng Manunubos, na nakasaksi sa pagkalag ng pinakamalaking buhol, ang buhol ng kamatayan, sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng iyong anak, isinasamo namin, turuan mo kaming mahanap ang lakas sa aming mga kahinaan. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng krus, kalagin mo ang buhol ng mga sugat ng nakaraan na patuloy na nagpapahirap sa amin. Kalagin mo ang buhol ng sama ng loob at kawalan ng pagpapatawad.
Ibalik mo sa amin ang kagalakan ng pagiging mga anak ng Diyos, pinalaya sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang pag-ibig at sakripisyo. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Sa wakas, buong pag-asa nating pagnilayan ang ikalimang dakilang misteryo, ang pagbuhos ng banal na Espiritu Santo sa iyo, mahal na Ina, at sa mga apostol. Ito ang misteryo ng banal na apoy na nagbibigay ng lakas sa mga nanghihina, karunungan sa mga nalilito, at tapang sa mga natatakot. Pagkatapos kalagin ang lahat ng aming mga buhol, kailangan namin ang iyong tulong upang malaman kung paano magpatuloy. Isinasamo namin, O Ina ng Mabuting Payo, na hilingin sa Espiritu Santo na bigyan kami ng malinaw na direksyon. Para sa mga nasa sangandaan ng buhay, hindi alam kung anong landas ang tatahakin. Para sa mga kailangang gumawa ng mahahalagang desisyon para sa pamilya o trabaho. Para sa aming lahat na nagnanais na mamuhay ayon sa banal na kalooban ng Diyos. Hayaan mong ang liwanag ng Espiritu Santo, sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, ang maging aming gabay sa bawat hakbang, na nagtuturo sa amin na iwasan ang mga bitag ng kaaway at tahakin ang tuwid na daan patungo sa kabanalan. Buong sigasig at pananabik, ihandog natin ang huling misteryong ito sa pamamagitan ng pagdarasal ng isang Ama Namin, 10 Aba Ginoong Maria, at isang luwalhati sa Ama. Hayaan nating ang bawat panalangin ay maging isang bukas na puso na handang tumanggap sa mga biyaya ng Espiritu Santo. Pagkatapos ng ating sama-samang pagsusumamo, ngayon ay ang sandali ng lubos na pagtitiwala at pagtatalaga. O mahal na Ina, Maria, tagakalag ng mga buhol, sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming buong pagkatao. Ikaw na aming ina, tanggapin mo kami bilang iyong mga anak. Sa iyong mga kamay na mapagkalinga, inilalagak namin ang aming nakaraan, kasama ang lahat ng sugat at pagkakamali, ang aming kasalukuyan, kasama ang lahat ng aming mga laban at pag-aalala, at ang aming hinaharap, kasama ang lahat ng aming mga pangarap at pag-asa. Hindi na namin nais na maglakad ng mag-isa. Mula sa araw na ito, nais naming maging sa iyo at para sa iyo, sa ilalim ng iyong makapangyarihang pag-aaruga. O Maria, aking ina at aking reyna, itinatatalaga ko sa iyo ang aking sarili, ang aking pamilya, at lahat ng aking ari-arian. Tanggapin mo ang aking mga mata, upang matuto akong tumingin sa iba ng may habag. Tanggapin mo ang aking mga tainga, upang marinig ko ang tawag ng Diyos. Tanggapin mo ang aking bibig, upang maging instrumento ito ng papuri at katotohanan. Tanggapin mo ang aking puso, upang ito ay magmahal ng walang pasubali tulad ng sa iyo. Balutin mo kami sa iyong banal na balabal ng proteksyon. Ipagtanggol mo kami laban sa lahat ng panunukso at panganib.
Kung kami ay madapa, akayin mo kami sa iyong mga bisig na mapagmahal. Kung kami ay maligaw, ibalik mo kami sa landas patungo sa iyong anak na si Jesus. Sa iyo kami lubos na nagtitiwala, aming ina, tagakalag ng mga buhol. Manatili ka sa aming piling ngayon at magpakailanman. Amen. Sa diwa ng lubos na pagtitiwala at pasasalamat, sama-sama nating itaas ang ating mga tinig sa ating Reyna sa pamamagitan ng pagdarasal ng Aba Po Santa Mariang Hari. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng Awa. Ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw nga ang tinatawag namin, pinapanaw na taong anak ni Eba. Ikaw rin ang pinagbubuntuhang hininga namin, ng aming pagtangis dito sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay, Aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain. At saka kung matapos yaring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na Birhen. Salamat sa iyo, aming Ina, sa pakikinig sa aming mga daing. Salamat sa pagtanggap mo sa bawat buhol na aming inilagak sa iyong mga kamay. Nararamdaman na namin ang kapayapaan na unti-unting pumapalit sa aming pagkabagabag, sapagkat alam namin na sinimulan mo ng kalagi ng bawat isa. Hindi kami kailanman nag-iisa sa aming mga laban dahil hindi mo kami pinababayaan. Ang dating gusot ng pighati ay magiging isang makapangyarihang patunay ng iyong paglaya at ng walang hanggang awa ng Diyos. Ang aming pagtitiwala ay ganap at hindi natitinag. Sa iyo, O Ina, ang aming pag-asa ay laging nananariwa. Nawa'y ang kapayapaan ng Diyos na nagmumula sa isang buhay na malaya sa mga buhol ay manahan sa iyong puso at sa iyong tahanan, ngayon at magpakailanman. Ang panalanging ito ay isang ilaw ng pag-asa. Huwag mong hayaang manatili lamang ito sa iyo. Ibahagi mo ito sa isang kaibigan, kapamilya, o sino mang alam mong nagdadala ng mabigat na pasanin. Maging instrumento ka ng pag-asa ng ating ina. At upang mapanatili nating buhay ang apoy ng ating pananampalataya, iwanan mo ang iyong mga personal na kahilingan sa comments section sa ibaba. Ang bawat pangalan ay isang panalangin. Mag-subscribe ka upang maging bahagi ng aming lumalaking pamilya sa pananampalataya at patuloy na palakasin ang ating buhay na tanikala ng pananalig. Dito sa aming channel, marami pang makapangyarihang panalangin ang naghihintay upang samahan ka sa iyong paglalakbay. Pagpalain ka ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.